Matinding bakbakan na naman tayo rito dahil 20 laps kaya ubusan. Dito natin malalaman kung sino nga ba ang may mga ensayo. Kapag hindi tayo sanay rito sa may MCC, napakahirap dahil hindi talaga makakatapos. Gawa ng pagdating sa dulo, nandun yung bangkingan. Bubuelo ka na sana, babangking ka, kaya kapag ikaw ay baguhan lang rito, siguraduhin mo lang talaga na meron ka talagang pang-banking dyan dahil kapag hindi ka sanay rito, eh, mahirapan ka eh. Gawa ng ma-overshoot ka dyan, kaya doble ingat at rain or shine na naman ang ating laban. Pagkabitaw, tumakas agad yung dalawa, si Glimar at si Kuya Maeng at yung peloton. Chillax na chillax lang muna yung harapan ng peloton. Dahil 20 laps, so hindi mo pwedeng bibiglain dyan. Baka hindi ka makatapos hanggang dulo. Kailangan meron ka talagang pangtiis dyan. Iskultura iskaped. Hatak-hatak ang harapan ng peloton. Galing pa nga duty ito ha. Kung dumaan lang dito to, napadaan lang. At ito ay umagwat kasama si Kuya Ruel, Kuya Maing andito na sa harapan at napuputol. Siyempre, didikit yan. Kumbaga dito, dipinsahan na muna nila itong si Kamingaw kung paano kaya nila didipinsahan niya. Kailangan talian siguro to si Romeo Kamingaw ha, para hindi makakawala. Napakahirap talagang talunin si Kamingaw sa kanyang mga kategory dahil kahit sa mga 40 pataas din, kaya pang makikipagbakbakan ito. Mga taga Cebu, napadayo ng Bulacan. Boss Benz nasa harapan, sumubok siya rito pero ayaw pumalit rin yung nasa likod. Nag-aantay kung sino ang hahatak rin, Kamingaw. Tinatimingan lang dito ni Romeo na makakawala din siya dahil ito mahabang laps to eh. Humahanap lang siya ng tiyempo dyan. Siyempre yung mga mainsayo talaga, yun talaga ang babanat rito. Yung mga hindi na gaano nag-ensayo, siyempre eh, sabay sa agos lang ng panahon niyan ito, may sumisigaw na sa likod na ayaw na daw. Romeo, Boss Benz, ito, magkakasunod na. May mga gusto talagang lalabas dito si Romeo. Mga tinatansya niya lang dito. Dahil alam niya na kapag babanat siya, eh, walang makakapigil sa kanya. Parang hindi pagpapawisan si Romeo sa peloton natin. Kaya lalabas siguro. Kaya abangan natin dyan. At andyan naman si Alex Bilan. At maraming salamat sa lahat ng mga followers natin. Thank you, thank you. At abangan din natin ang Larga Pilipinas. Kita-kits tayo dyan ha. Dahil syempre binigyan tayo ng ID sa Larga Pilipinas. Kaya makapag-vlog tayo niyan. Kaya maraming salamat sa Larga Pilipinas. Thank you, thank you. At ito yung harapan. May sumubok, may ito nagmamadali dito si Idol ha, dahil magbibinta pa raw siya dyan. <laughs> Ito, pakiramdaman na muna sila dito. Dahil tinatansya nila yung haba ng laps. Dahil yung 20 laps, kapag ubusin mo yan, mahirap. Baka wala kang pangdulo niyan. At tatlo, umagwat. Pero nag-aabang din yung dalawa kung matutuloy ba nila. At nandito si Biker Dong aka Romeo. <laughs> Ito, di pinsahan na muna sila sa harapan ng peloton rin. Kumbaga, humahanap pa sila ng diskarte kung saan sila dapat baba na dahil yung kanilang mga kategory, ito yung mga patagalan. Hindi gusto nila yung maiksi na laro. Ito yung pagpapawisan talaga sila. At si Romeo Rodman, ito na yung dalawa, dahan-dahan ng umagwat at kapag napabayaan, pero si Rodman rito medyo nahirapan siya sa tulin ni Romeo. Mahirap lang kalaban si Romeo. Napakabigat talaga at lalo na kapag sanay dito sa MCC. Kung mga palatandaan na lang siguro ni Romeo kung saan siya dapat babanat, ha. Alam na niya talaga. At ito, last 12 laps tayo. Sa ating 20 laps, ito bumanat at nagpahinga na yung harapan ng peloton. Wala nang gustong humabol. 12 laps pa lang. Pwede pang magtulungan itong harapan ng peloton na yan. At yung peloton pwedeng magtutulungan. Yun nga lang, nag-aantay rin talaga sila kung sino ang hahata. Kaya si Romeo, tuloy-tuloy na yung ating solo breakaway. At ito nga, pwede na siya siguro magkape rito dahil napakahirap na itong abutan dahil wala talagang humahabol sa harapan ng peloton dahil nag-aantay sila. Ito may sumubok pero wala siyang kasama kaya nahirapan din siya. At maraming salamat din kay Sir Alex Milan at sa lahat ng mga team. Thank you, thank you rin. At ito yung harapan ng peloton natin. Medyo nakanganga na sila. Medyo matulin talaga. Kailangan talaga ay kapag lumaro kayo dito, may ensayo talaga. Dahil siyempre hindi ka naman pwede lalaro kapag wala kang ensayo at tuloy-tuloy na yung solo breakaway ni Camingao. Last 12 laps, doon siya bumanat eh. Hindi nakayanan rin ni Rodman yung tiis ito. Sabi ni Boss Rene, palitan tayo para maabutan natin yung isa. Yun nga lang, eh, siyempre, <laughs> yung mga nasa likod rin, nag-aantay rin yan na kung sakaling dumikit din sa harapan, eh, sila naman ang babanat. Yun nga lang, nagkasimplangan raw. Kaya ito ay kumunti ito dahil may mga sumimplang, may mga tumigil, pero yung solo breakaway tuloy-tuloy na, napakahirap na abutan. Eh, kunti lang yung agwat niya, no? Yun nga lang, wala talagang makikipagpalitan rin sa harapan ng grupo. Ito si Boss Rene yung nagtsatsaga talagang humabol. Ito, sumasabog na sila gawa ng nagkasimplangan. Ay mahirapan na talagang abutan yung solo breakaway. Kaya abangan na lang siguro natin yung ating solo kung siya na ba talaga dahil flat na lang ang kalaban ni Romeo Camingao sa kanyang breakaway. Last 2 laps ay rito. Grabe yung breakaway ni Camingao. 12 laps doon siya bumanat at ngayon sa kanyang pagbalik rito, last lap tayo. Kaya flat na lang at pwede na siyang magkape rito. Dahil napakalayo na niya. Kanina unti-unti sana nga umagwat dahil siyempre kailangan mo rin magre-recover dyan, pero hindi talaga siya nagpapadikit rin dahil alam niya na kaya talaga niyang panayin, patisin yung kanyang speed at hindi siya pinagpapawisan sa grupo kaya pinagpapawisan siya sa kanyang breakaway naman. Last lap, eh, ito na, Boss Benz ang bumungad para hatakin Ang harapan. Abangan natin kung sino ang sika natin dito dahil yung ating champion malamang nandun na siguro kay Romeo. Mahirap nang abutan talaga to. Ito, Kamingaw, nililingon pa niya dito. Kung abutan pa siya at hindi na. At si Rodman naman, si Nobet, rimatihan din yung grupo. At Rodman champ, ang Romeo, and si Rodman dito, oh, pangalawa, sumisigaw pa dito si Romeo. At Nobet yung ating pangatlo. Grabe yung breakaway ni Romeo Kamingaw. At 12 laps niyang binuo hanggang dulo talaga.